So yun mga kabos, kamusta kayo dyan mga kabos? Nandito ako ngayon sa B J Gen Upholstery mga kabos. Nagpapagawa ako ng upuan mga kabos kasi gusto ko mga kabos, pogi yung upuan ko mga kabos. Kaya let's go mga kabos, titignan natin yung gawa ni Kuya kung gaano kaganda mga kabos, kasi pinangako niya sa akin mga kabos, maganda daw ang kinalalabasan mga kabos, Ferrari style. Kaya let's go mga kabos.
Tanggalin din yung ulo, no?
Sikwatin.
Alis.
Kailangan ng tali ito, no?
Ah,
May screw ka dyan? Pwede lagyan mo ng screw dito para, oo.
dalawa na.
Kasi matutum oh, matutumba yan eh.
Maiksi lang na.
Screwan mo lang. Tatali ko lang.
Kasi,
Kundi dito.
ano kaya, take, yung ano na lang, magic tape na lang kaya.
Magic tape. Di, dito, itatali mo lang dito. Lagyan mo lang dito. Para pwede tali dito.
Ah, kahit dito lang.
Oo. Tatali ko dito. So yun mga kabos, tingnan nyo naman mga kabos kung gaano kaganda mga kabos. Ang galing pala gumawa nito ni B J Gen Upholstery mga kabos. Dito lang to mga kabos sa Barangay Anunas mga kabos, Angeles City. Tabi lang po sila ng highway mga kabos. Kung gusto nyo magpagawa ng ganitong style mga kabos, puntahan mo lang si B J Gen Upholstery Shop mga kabos. Kaya let's go mga kabos. Maraming salamat sa iyo, idol. Ah, sige.